Nay? Nay! Mano po?
Oh, bakit nandito ka? Bakit biglaan ang pag-uwi mo nang wala man lang pasabi?
Nay, di man lang ba kayo natutuwa na nandito na ako? Tagal ko din ng trabaho sa abroad, oh. Nawalay sa inyo.
Pwede ba huwag kang magdrama dyan? Ang tanong ko, ang sagutin mo! Bakit nandito ka sa Pilipinas at biglaan ang pag-uwi mo nang wala ka man lang pasabi? May ginawa ka bang kalokohan?
Nay naman eh. Imbes na sana maganda yung bungad niyo sa akin, yan pa yung sinasabi niyo.
At bakit ano bang gusto mo maging reaksyon ko? Magtatalon ako sa tuwa kasi nandito ka. Wala ka pakinabang? Dagdag palamunin ka rito?
Hindi naman sa ganun, Nay. Ang akin lang naman po.
Pwede ba? Ang tanong ko ang sagutin mo. Bakit biglaan ang uwi mo ng Pilipinas nang wala man lang pasabi?
Nay, umuwi ako dito kasi gusto ko nang mag-for good. Ayoko nang magtrabaho sa abroad. Gusto ko na lang sana kayong makasama ng kapatid ko eh.
Bastos na bata to ah! Bumalik ka rito!
Hoy, gumising ka nga. So, totoo nga yung sinabi ni nanay na nakauwi ka na, ate. At magfo-for good ka pa, ate? Talaga? Paano na pag-aaral ko? Sino na magsusustento sa akin?
Huwag kang mag-alala, Bunso. Mag-aaral ka pa rin naman kahit magpo-for good na ako dito sa Pilipinas. Tsaka, hindi ka ba natutuwa na nandito na ulit si ate? Ha, Bunso?
Ang drama mo naman, ate. Basta, kahit nandito ka pa din, kailangan mo pa din magtrabaho. Kailangan ko tapusin yung pag-aaral ko. Ate naman! Ate naman! Isang taon na lang, gagraduate na ako!
Huwag kang mag-alala, Bunso. Gagawin ko yung lahat para maigapang kita sa kolehiyo. Tsaka, di ba, nangako sa'yo si ate na matatapos ka sa pag-aaral mo. Kaya please, huwag kang mag-alala.
Siguraduhin mo lang yan, ha, ate? Kasi hindi ako tutulad sa'yo na hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Nakakahiya!
Magandang hapon, Nay.
Anong oras na ba? Maghapon ka na lang bang nakahiga doon sa higaan mo? Alam mo, simula dumating ka, wala ka nang ginawa kung hindi matulog. Wala ka bang plano mag-apply ng panibagong trabaho? Para makatulong ka man lang dito? Aba, bayaran na ng upa ng bahay at tuition fee ng kapatid mo. Kaya lang ito, nagadilantada ka kasi. Umuwi ka ng Pilipinas nang wala ka man lang pasabi. Bakit? <laughs> May ipon ka ba? Malamang wala, di ba? So anong gagawin natin sa mga gastos hindi sa bahay? Batugan!
Alam mo, Nay, pagod na pagod na ako sa kakabunganga mo. Mula nung dumating ako dito, wala kayong ibang sinabi kundi gastusin sa bahay. Nay, kahit minsan ba, inisip niyo kung ano yung kalagayan ko? Kung bakit ako umuwi dito sa Pilipinas? Sa bagay, sino nga ba naman ako, di ba? Wala naman kayong pakialam sa akin.
Anong nangyayari dito? Bakit kayo nagsisigawan?
Hetong kapatid mo, siya pang may ganang sigaw-sigawan ako? Pakabastos!
Oo, Nay! Ako na yung batugan! Ako na yung masama yung ugali! Bakit, Nay? Kailan ba ako naging mabuting anak sa'yo, ha? Mula nung nag-abroad ako, Nay, wala kang bukang bibig kundi pera! Pera! Di minsan ba, inisip niyo kung ano yung kalagayan ko, Nay? O kung kumusta ba ako? Hindi, di ba? Kayong dalawa! Wala kayong ibang sinabi sa akin kundi pera! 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 Ngayon, Nay, sasabihin ko na sa inyo yung totoo. Kaya ako umuwi. Kasi gusto ko lang naman kayo sanang makasama. Kasi yung totoo, konti na lang yung nalalabing araw ko dito sa mundo. Kaya ako nandito, Nay.
Ano ibig mo sabihin?
Good afternoon, Miss Serrano. How are you feeling? By the way, I already have the results of your lab test. I hate to break this up to you. Miss Serrano, you have stage three lung cancer.
Doc, how long do I have left? Please tell me.
Miss Serrano, maswerte na kung aabot ka ng one and a half years. Pero in your case, based sa results ng labs mo, baka six months or less.
Six months, Doc.
I'm really, really sorry, Miss Serrano. But I do suggest that you should go, uh, uh, you should undergo chemotherapy para matreat natin yung cancer mo. Nang sa ganun, there's a very good chance para mapahaba pa natin yung buhay mo.
Thank you, Doc.
Oo, Nay. May sakit ako. May cancer ako, Nay. Bilang na lang yung nalalabing araw ko dito. Kaya naisip ko, Nay, kesa ipagpatuloy ko yung pagpapagamot ko sa Saudi, eh umuwi na lang dito sa Pilipinas para makasama ko kayo. Kasi sabi ng doktor, konti na lang daw yung nalalabing araw ko, Nay.
Anak, ang sama-sama ko. Wala wala ako nagawa bilang ina mo. Dapat kami ng pamilya mo ang nag-aalaga sa'yo.
Ate, totoo ba? Sabi mo, nagbibiro ka lang.
Totoo. Yun yung sinabi ng doktor, Nay. Hindi na daw magtatagal yung buhay ko, Nay. Kasi, Nay, may lung cancer ako eh. Kaya gusto ko na lang kayo makasama ni Bunso.
Patawarin mo ako, anak. Hindi ko alam eh.
Nay, yun yung rason bakit hindi ko na kayang tumayo. Hindi ko na kayang gumawa ng mga mabibigat na trabaho. Patawarin ako, Nay.
Sorry din, ate.
Sorry.
Sorry din sa mga nagawa ko. Hindi ko alam. Hayaan mo. Hayaan mo.
Kami naman ni Nanay yung mag-aalaga sa'yo.